Yan, what's up mga paps? Tingnan natin yung ating mga sisiw na yan. Malaki na mga paps. So yung mga puti na yan, yan yung uh, ilan na ba na? Ano ba ngayon? eighteen. So day five na. Yung uh, ayan, may mga balahibo na yun sa pakpak, day five na. Pero yung iba mga day four pa lang. Day three. At wala pa namang namamatay mga paps. Bukod dun sa hindi nakalabas. So meron tayo dito ano, nag-crossbreed ang uh, uh, silky chicken saka Rhode Island Red. Ayan, yung kulay pula na yan. Ayan, tingnan mo. Ayan, dito yan. Nasa na? Ayan, ayan pala. Tingnan niyo yung paa niya. May balahibo. Tapos yung tuka niya itim. So tatay niyan silky. So mga mix-mix na to kasi resulta ito ng pagpe-free range ng ating mga manok. Lahat, lahat talaga ng manok natin naka-free range na. Yan, lahing silky din na Rhode Island. Tapos ito naman mga puti natin, yan mga light Sussex yan. Yan, light Sussex yan, malaki na yan. Pero ang nanay niya is native lang. Yung iba naman is pure na silky. Saan ba yung pure na silky natin? Nakatago yata eh. Yan. Yan, pure silky. Magtago yan. So goods pa naman, maganda ngayon mag-alaga ng sisiw mga paps kasi mainit. So binabantayan ko lang rin yung ano, init. Mataas na nga ito eh. So baka pag nag one week to, labas na natin. Lagyan na natin sa medyo open na cage. Ayan, katulad ng ganyang cage. So, mainit to, mainit pa nga rin yan. May ano yan, no? Thermo, may thermos, thermometer rin dyan. So, mainit to kasi ang bubong nito ay flat sheet. Pero lalagyan natin yan ng karton para hindi masyadong mainit. Pagka nilagay na natin itong mga sisiw. Ito, maganda tingnan mga paps, malulusog. Patukan natin dyan. Booster, chick booster mga paps. So, may mga maliliit dyan. Yan yung mga nahuli, nahuling napisa. Yung, ang ganda nito, ang laki. Kahit silky lang yung nanay, kahit native lang yung nanay, malaki. Yan. Yung mga ano nang yan, light Sussex. Oh, laki naman kasi ng tatay niyan. Yan yung tatay, tapos yun yung nanay ng ating ano. So, puro crossbreed to. Kasi wala tayong ano eh, light Sussex na ano eh, inahin. Pero ang ganda ng result ng ano, native ba? Kamukha ng tatay.
Yun. May silky tayo dito mga paps. Nunuka to eh. Pero dapat papisa na yung itlog nito. Kaya sisilipin natin. Aray. Ayun nga mga paps, pisa na. So tama yung bilang ko. Ayan, pisa na. Oh. Ayan. At least alam natin na napisa na. So magaling maglimlim ang mga silky.